Raisin and sausage, Spam, ayan, coffee, Colgate, balsamic, Nutella, and peanut butter, yung Dove na pink para kay Selo. Saka yung original na white para kay Junjun. Yan ang mga Irish Spring para kay Wilmer. Yung vitamin na yun, pang children kay Selo. Yan ang mga vitamin. Ayan, ang mga vitamin. At saka yung macaroni, spaghetti. Ayan. Yan lahat ang para kay Wilmer. Ayan. Para kay Wilmer at saka si Selo, JM, Justin, Kenny Andre, at ayan. Ayan ah. Ati, daytoy nagdakkel nga raisin ni, oh. Kukanin nagdakkel nga raisin. Ayan ah. Raisin. Ah. Nagdakkel ah. Ayan. At ito pang macaroni salad ni Wilmer. Nagdakkel nga mayonnaise. Ayan. Dakkel nga mayonnaise. Ayan ah. Ayan. Ayan. Kay
Simply scan this code and donate just $19 a month.